Masayang araw, para kanino ka bumabangon? Kasi ako, syempre, para sa anak at pamilya ko. Ako nga pala si Jay Ar Supan, 23 years old, isang working student, single parent. Gusto kong magtrabaho sa cruise ship dahil gusto kong maibigay ang pangangailangan ng anak ko at gusto ko rin matulungan ang pamilya at mga kapatid ko. Gusto ko rin pong ma-enhance yung skills ko sa kitchen at sa housekeeping. At lalong gusto ko rin pong maipagawa yung bahay ng aking lola na malapit nang masira. Kaya dali-dali po akong umalis at nagtungo papuntang bus terminal upang pumunta sa SMX City, Pasay upang mag-apply sa mga aspiring seafarers kagaya ko dito sa Job Street Career, Pasay City. Kaya hindi ko alintana ang malakas na ulan at mainit na sikat ng araw dahil naniniwala akong matutupad ang pangarap ko basta porsigido at desidido ka. Maraming salamat po pala kay Mr. Renel Banda at sa Mika sa opportunity binigay niyo na hindi na magiging imposible ang pangarap ko.